Oh, anong oras na? Alas kwatro na. Hapon na. Ano ba naman tong si Sora? Ba't di kasi sumasagot? Sora? Ay, ano? Asan ka na? Akala ko, di ba maghanap tayo ng gagamba?
Ay, sandali, wait.
Oh, anong oras na eh?
Ay, sorry kasi nga, hindi ka kasi nag-ano eh, kumakatok eh.
Hindi, kanina nga tumatawag ako sa'yo eh, pero hindi ka sumasagot, busy-busy ka ata eh.
Yeah, kasi nga nagro-Roblox kasi ako eh.
Kaya pala eh. O tara na, maghanap na tayo ng gagamba kasi baka mamaya humapon na eh. Mamaya bigla nang dumilim eh.
O, tara.
O sige, dito na lang tayo. Saan ba tayo pala maghahanap?
Mm, parang sa may dagat, meron kasi akong alam dun eh.
O sige, mauna ka na.
May cabin kaya doon tapos madaming gagamba kaya.
Okay, tama-tama yun kasi. Natalo na naman yung gagamba ko, yung hina ng mga nakuha ko, tsaka yung binigay sa akin ni Douglas.
Mm nga. Pero yung mga gagamba medyo malalaki doon eh.
Eh, yun nga yung matapang eh, yun yung maganda, di ba? Yung malalaki.
Oo. Diyan yung cabin oh, malapit na tayo.
Sana meron dyan ha. Baka mamaya walang gagamba dyan.
Meron talaga, madami. Nakita ko nga nung bata ako eh.
Ang bata eh. Ngayon, iba na yun.
Hmm, baka may gagamba pa rin.
Ay, teka, Sora. Sandali.
Bakit?
Wala pala akong ano, dalang flashlight na kalimutan ko. Baka mamaya. Sa wala akong lagayan.
Ay, buti naman meron akong nakadalang flashlight.
Oh, buti naman, sakto.
Tapos, check ko kung meron kaya akong gamit sa bag ko.
Hmm. Oh, teka, andali. Baka malalim to, ah.
Ito kaya?
Teka, baka malalim to. Paano tayo tatawid dun sa kabila? Baka malalim tong...
Dito malalim. Oh, perfect oh.
Agoy, mababasa pa pala tayo. Di mo sinabi, lalangoy pa pala.
Hehe, sorry. Dagat kaya talaga to eh.
Akala ko maghahanap lang ng gagamba yun pala. Lalangoy din.
<laughs> Ito yung cabin.
Ni, hindi naman eh. Wala namang gagamba dyan eh. Kala ko nga gagamba eh.
Hindi, meron talaga. Dali, pasok ka.
Hindi, dito na. Maghanap na tayo dito sa labas. Madami na dito.
Hindi, meron dito. Ang dami.
O saan?
Dito kaya yun eh.
Hindi naman yan hulihan ng gagamba eh. Ang gagamba nasa puno.
Dito, akyatin mo, meron. May secret. Dito oh, may attic dito. Ang daming gagamba kamo.
Hala, teka. Oh, paano ba? Ang hirap. Hala, hindi kasi ako sanay sa ganito eh. Hindi kasi ako naglalaro ng O B. Ang hirap naman pala. Ay, ayun, nakapasok din ako.
Ang daming gagamba dito, no? Ayan, oh.
Hala, nung lugar to?
Ito yung attic. Ang daming gagamba, oh, ayan, oh.
Hindi to, gagambang pa ito, hindi to lumalaban. Nako, mahina yung mga ganyan. Dapat nagagamba yung nandun sa gubat, yung nasa puno. Hindi to, pagkain lang ito eh. Matatalo tayo dyan. Ano ba naman yan? Akala ko malalakas na yung gagamba na alam mo.
Wala talaga ako alam sa gagamba, eh.
Mali yan, matatalo tayo dyan. Ay, alis na nga tayo dito, nako.
Sige na nga.
Sayang oras natin doon. Akala ko naman yung gagamba na sinasabi mo yung panlaban. Gagambang bahay lang yun eh.
Eh, yung mga gagamba kaya nakita ko dito nung bata ako, lalaki kaya, natakot ako.
Malaki nga pero hindi yun yung panglaban. Hindi. Ay, nako. Hindi. Hindi dyan, dito na lang, dito na lang. Madaming puno dito. Ayun, teka.
Hindi, dito sa Paradise Falls.
Ano yan? Gagambang ano? Talon?
<laughs> Eh, hindi ko kaya alam eh.
Teka. Parang... Uy, sandali, sandali, Sora, wait lang. Parang may sapot dun. Ilawan mo nga, ilawan mo. Wait lang, pupuntahan ko. Diyan ka lang. Hmm. Eh, sapot mo to? Sapot na, pero... Asan yung gagamba?
Hmm, parang umalis kaya eh.
Wait lang, nandito lang siguro yan. Nasa gilid lang yan. Teka, meron eh. Ba't wala? Eh, tara. Hmm. Tara, wala dyan. Parang wala.
Hindi, parang meron dito kaya. Uy, ano to?
Oh, hala. Ba't ang daming sapot? Hala.
Mas madami pa kaya dito ah.
Wait, teka, teka. Hala, ang dilim. Ang dilim, sobrang dilim dito.
Uy, ang dami.
Hala, nakakatakot naman dito.
May secret! Oh!
Teka lang, sandali lang. Hala.
May secret!
Nakakatakot naman. Nakakatakot naman dito. Hala, ano bang lugar to?
Hindi ko alam, hey. Pero ang daming ano, sapot.
Eh, parang dead end na to ah.
Oo nga, nakakatakot.
Eh, sandali, teka lang, ang dilim dito.
Wait lang, check ko kaya yung oras. Hala! Seven na!
Hala, lagot, teka nga. Anong lugar ba kasi ito? Ba't, ba't kasi tayo napunta dito, oh?
Hindi ko kasi alam eh. Ang daming gagamba kasi dito eh.
Eh, sandali, Sora, sandali, sandali. Sandali. May naririnig ako.
Eh, takot ako.
Parang may naglalakad.
Eh, tinatakot mo lang kaya ako.
Hindi, may naririnig talaga ako. Sandali, sandali, magtago muna tayo. Parang may tao, baka may tao.
Tago, tago.
Teka. Ano, bakit kasi naman dito tayo pumunta? Ano ba yan? Sabi maghanap ng gagamba, ikaw kasi kung saan saan ka nagtuturo eh.
Pero madaming gagamba dito oh. Ayan oh. O diba ayan oh. Ang laki. Grabe, nakakatakot.
Teka. Hindi, maliit lang yan, hindi yan. Ay, sandali, sandali, sandali. Hala, papunta yata dito yun. Yung may naglalakad, sandali, magtago tayo dito, magtago tayo. Magtago.
Nawawala yung ilaw. Hala.
Ako, Mami! Tulungan niyo po kami, Mami. Ano ba yan? Nakakatakot naman dito.
Grabe, regret ko to.
Sandali, teka, paano ba?
Wait lang, ba't parang...
Ano yun?
Ba't parang may gagamba?
Ilaw mo nga.
Sandali, nawawala na naman kasi ilaw kasi.
Eh, bakit kasi hindi mo inano ng battery? Hindi mo, ay, ano yan?
Uy!
Teka, teka.
Uy!
Ay, grabe. Eh, mga gagamba nga. Hala, lalaki. Teka, kunin natin, kunin natin.
O tara. Kunin natin.
Ayun, nakuha ko na, nakuha ko na.
O dali, lagay mo dito.
Oh, tago mo dyan, tago mo. Tara. Ay, sandali, sandali. May naririnig ako. May naririnig ako.
Uy, grabe kasi. Nawawala yung flashlight ko eh. Ba't kasi hindi ko to chinarge?
Parang may mga tao. Sandali, ano ba yun? Ano pinag-uusapan nila?
Hala! Lagot, Sora! Parang lugar yata to ng mga kidnapper. Lagot!
Lagot!
Hala, tago ka dito, magtago ka dito, bilis!
Wait lang. Uy, gumagana na!
Hala, patay na.
Ba't may gagamba? Ang dami!
Hoy, patayin mo yan, mamaya makikita tayo dito.
Wala, may gagamba. Hindi ko to kuha.
Patayin mo yung ilaw, makikita tayo ng tao.
May gagamba. Ang dami.
Sandali. Ay, Sora, pag sinabi kong takbo, takbo ah, tatakbo tayo ng mabilis. Tapos huwag ka maingay.
Ay, ang daming gagamba.
Hey, pabayaan mo na yung gagamba na yan. Kailangan natin tumakas. Teka, mas delikado tayo dito. Sandali, teka, diyan ka lang, diyan ka lang. Magtago ka muna doon, titignan ko kung nandun sila. Sandali. Wala, mukhang wala naman. Uy, Sora! Sora, tara na, bilis! Takbo! Tara, takbo!
Ito, alam ko yung pwesto.
Sige, mauna ka na, bilisan natin. Patayin mo yung ilaw.
Hindi, hindi natin to kaya pag walang ilaw. Ito na.
Ayun. Hey, ano ba lugar yun?
Ewan ko.
Grabe naman dun, ang daming gagamba pero nakakatakot.
At least nakakuha naman tayo ng gagamba eh.
Eh, buti nakatakas tayo. Ano kaya, sino kaya mga nandun? Buti hindi tayo nakita.
Oo nga. Pero buti naman nakakuha tayo ng gagamba.
Ay, hindi na. Ayaw ko na nang magpunta dyan sa susunod. Ako, mapapahamak tayo dyan sa kakana eh. Kakahanap ng gagamba. Tara na, uwi na tayo.
Tara na lang. Ye! Uy! Uy, ye! Hoy, hey! Saan ka pumupunta?
Hindi ko alam yung daan eh. Grabe, ang bilis ng tibok ng puso ko dun. Natakot talaga ako. Kakatakot.
Grabe naman.
Ayun, nandito na tayo sa wakas. Ay, nakabalik na tayo.
Wait lang, check ko ulit kung anong oras.
Ligtas na tayo.
Wait lang. twelve na ng gabi!
Lagot, tara na, kailangan na natin umuwi.
Ala, lagot. Papagalitan tayo ni Mama at saka ni Daddy.
Lagot, lagot. Ay, sandali lang, ang bilis mo naman tumakbo.
Kasi nga ayoko kayo mapagalitan.
O sige na, babay na, dito na ako, uwi na ako sa amin, Sora. Bukas, bukas ano ka niya?
O sige.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Ano ba yun? Muntik pa ako mapahamak dun. Buti na lang nakatakas pa kami. Grabe naman kasi. Kung saan-saan pa kasi kami napunta eh. Ay nako. Hindi na nga ako masyado maghanap ng gagamba. Bibili na lang siguro ako.